Alan, yung bang mga residente dyan malapit sa mga nadiskubreng sinkhole, saan sila pansamantalang nanunuluyan ngayon?
Aga, habang wala pang ibinibigay ang lokal na pamahalaan ng San Remigio na relokasyon dito sa mga apektadong residente, karamihan sa kanila ay tumutuloy sa mga ginawang tents sa tabi ng kalsada. Aga, tulad na lamang ni Aling Neneng Rico ng Sitio Sangi, Purok Tangkong, Barangay Hagnaya dito sa San Remigio, kabilang siya sa mga apektadong residente nang mabutas ang lupa malapit sa kanilang bahay. Narito, Aga, pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Sabi yung mga rescuer, sabi hindi na pwede.
Oh.
Doon din. May bahay dyan.
Saan kayo lilipat kung gano'n?
Doon sa kalsada lang. Tabi ng kalsada. Pag ano na. Doon kami lilipat. Marami kami.
Labis naman ang panghihinayang ni Mang Gerson Orsal dahil sa isang iglap na wala ang kanilang naipundar. Gayunman, maigi o mas maigi na umanong unahin ang kaligtasan ng kanilang mga sarili at pamilya kung para sa material na bagay na nawala.
Hirap tanggapin, sir. Ito ilang taon namin pinaghirapan. Hirap iwan tong lugar namin, sir. Kasi dugot pawis eh.
Eh
Mapa may pundar lang.
pero sa kaligtasan niyo naman, I think
Ano, payag na.
Ang mga magulang naman ni Aling Sheila, plano niyang kupkupin na lamang muna pansamantala sa kanilang bahay habang pinapagawaan sila ng panibagong tirahan sa loob ng kanilang sariling lupa. Halos malapit na kasi sa sinkhole ang bahay na lubhang mapanganib para tirhan muli sa Sitio Sansan, Purok Minyo, dito pa rin yan sa bayan ng San Remigio. Pakinggan naman natin, Aga, ang naging pahayag ni Aling Sheila Esquilon.
Sa sitwasyon po kasi nakikita namin hindi po talaga safe siya. Doon lang po sa amin. Oh, may konti naman pong lupa, doon na lang po magtayo uli ng bahay.
Sa ginawang inspeksyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, natukoy ng Quick Response Team o QRT ng DOST-PHIVOLCS ang on-land extension ng fault na pinangalan ng Bogo Bay Fault na nagdulot ng magnitude 6.9 Northern Cebu earthquake noong Setyembre 30. Natagpuan ito sa Sitio Looc, Barangay Nailon, lungsod ng Bogo, kung saan nakita ng team ang mga faults scrap, mga bitak ng lupa at maliliit na pressure mounds sa loob ng 2 metrong deformation zone at iba pang mga palatandaan ng right lateral na paggalaw. Sa paunang field mapping, naitalang humigit kumulang 20 metro ng surface rupture habang nakita sa drone survey na maaaring umabot ito hanggang 1.5 kilometer. Ito ay may palatandaan ng right lateral movement. Patuloy ang pagsusuri ng DOST PHIVOLCS upang matukoy ang haba ng ground rupture. Habang ang DENR-MGB nagsagawa ng post-disaster geohazard assessment sa Cebu, nag-deploy ang DENR-MGB ng 8 geologist sa iba't ibang bahagi ng Cebu upang tukuyin ang mga lugar na posibleng maranasan ng pagbaha, pagguho ng lupa, ground subsidence at sinkhole formation. Layunin ng assessment ay matulungan ng LGUs sa pagtukoy ng high-risk areas at paglatag ng tamang disaster preparedness at mitigation measures. Kanina nga aga ay nakita natin ang ginawang pagsusuri ng MGB dito sa San Remigio. Sabi nila, according na rin sa statement, ay ito yung unang araw na kanilang ginagawang pag-aaral sa mga nangyaring pagbitak ng lupa dito sa San Remigio. Kasama na dyan, dito yan sa may Purok Tangkong sa Barangay Magnaya o Hagnayan. Ito, aga, dito sa aking lokasyon, makikita sa likuran ko, itong bahagi ng kalsada ng barangay kung saan makikita ang malaking bitak. Ito yung level ng kalsada at makikita dito yung taas at laki ng ibinagsak na lupa. Katabi ng malaking bitak ay itong malaking butas na nasa aking kanan. Dangan lamang aga, hindi natin kaya nang maipakita sa ating camera dahil limitado lang ang kakayanan ng ating gamit. Ganun pa man, kitang-kita at mabibisual natin dito sa aking lugar yung malaking butas na nakaapekto sa mga barangay o sa bahay ng mga residente dito sa barangay na ito. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Alan Manansala.